Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kapitulo 4, versikulo 16 hanggang 30. At dito ay makikita natin na si Jesus ay umuwi sa kanyang bayan sa Nazaret kung saan siya lumaki. At siya ay pumasok sa sinagoga sa araw ng pamamahinga, araw ng Sabat. At kanyang binasa ang kasulatan mula kay Propeta Isaias. At ang mga talatang ito ay lumabas sa kanyang bibig. Ang Espiritu ng Panginoon ay sumasa akin, sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga mahihirap ang magandang balita. Isinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at sa mga bulag na sila'y makakakita. Isinugo ako upang palayain ang mga inaapi at upang ipahayag na darating na ang panahon ng pagliligtas ng Panginoon. At matapos niyang basahin ito, sinabi ni Jesus, ang kasulatang ito na inyong narinig ay natupad ngayon. At ito ay napakagandang salita para sa ating lahat, na para bang personal tayong kinakausap ng Panginoon, na kanyang ipinapahayag na narito siya upang tayong mga mahihirap o naghihirap o dukha ang tingin sa sarili, mga taong naaawa sa sarili, ay mapahayagan ng maganda at mabuting balita na meron tayong Ama na ibinibigay ang lahat ng ating pangangailangan. Higit pa sa lahat ng mga pangangailangang material ay ang ating kaligtasan. Isa lamang ang ibig sabihin nito. Meron tayong Diyos na naghayag ng kanyang pagka-Diyos sa mukha ni Jesus na nagmamahal sa atin. Ang isang taong may karanasan ng pagmamahal, kailanman ay hindi niya titignan ang sarili niyang dukha.
Hindi niya kaaawaan ang kanyang sarili sa gitna ng paghihirap, sapagkat mayroon siyang kayamanan, ang pag-ibig na kanyang tinatanggap. At sinabi rin dito, ipinapahayag ito upang palayain ang mga bihag, ang mga nakakulong. At maaari tayo ay nakakulong sa iba't ibang kalagayan sa buhay. Nakakulong sa kalungkutan, nakakulong sa galit, nakakulong sa mga kasalanan na nagwawasak sa atin, nakakulong sa kawalan ng pag-asa. At ngayon sinasabi ng Panginoon, natutupad. Merong susi para buksan ang kulungan na ito at humakbang tayong palabas sa kalagayan na ito, sapagkat merong magliligtas sa atin. At ito ang ating Panginoon. Kung maalala natin si Jesucristo, pinabuksan niya yung batong nakaharang sa libingan ni Lazaro at tinawag niya si Lazaro at siya ay lumabas doon sa kalagayang napakadilim, sa kalagayan ng kabulukan, sa kalagayan ng kamatayan. At siya ay muling humakbang patungo sa buhay. At ito ang gustong gawin sa atin ng Panginoon, na palayain tayong mga nabihag at nakakulong. At sinabi niya rin na makakakita ang mga bulag. Ang mga bulag ay mga taong nabubuhay sa dilim, walang nakikita. O maaari nating sabihin, maaaring hindi bulag na pisikal. Ngunit isang taong bulag sapagkat hindi niya alam kung saan siya paroroon sa buhay na ito. Ang isang taong bulag ay katulad ng mga pulubi na inaakay, dinadala sa isang sulok upang mamalimos. At maaaring ito ang ating buhay. Hindi natin nauunawaan ang kahulugan. Kaya araw-araw tayong namamalimos ng kaunting saya, kaunting pansin, kaunting pag-ibig. Kaya nga sinasabi ni Jesucristo ngayon, nais kong imulat ang iyong mga mata, na makita mo ang kagandahan ng buhay na ibinigay sa iyo ng Diyos na mula sa kalangitan. At ang isang taong nakakakita ay isang taong nagpapasalamat sapagkat nakikita niya ang galaw ng Diyos sa kanyang buhay. At sinasabi rin dito na palalayain ang mga inaapi. At sino ba yung mga inaapi? Ang mga taong naapi o ang mga taong inaapi ay mababa ang tingin sa sarili, walang dignidad. Araw-araw niyang ikinukumpara ang kanyang sarili sa iba. At kadalasan ay nakikita niya na mas maayos ang buhay ng iba. Kaya siya ay nabubuhay sa inggit, sa pananaghili. Siya ay nabubuhay sa paghahabol.
na magkaroon kung anuman mayroon ang iba. Sapagkat akala niya siya ay api, siya ay naiwan. Kaya araw-araw siya naghahabol, araw-araw siyang tumatakbo. Araw-araw ay may nais siyang patunayan. Ngunit sinasabi ng Panginoon, wala kang nais patunayan. Wala tayong kailangang patunayan. Sapagkat minamahal tayo ng Panginoon kung sino man tayo. At sinabi rin ni Jesus na inihahayag ang panahon ng pagliligtas. At ito ang pinakamahalagang salita na kailangan nating marinig ngayon. Na lahat tayo ay may karapatan at lahat tayo ay karapat-dapat sa pagliligtas. Lahat tayo sa ating buhay, minsan ay nag-akalang tayo ay kaawa-awang dukha. Tayo ay mga bihag na nakakulong. Tayo ay mga bulag na walang nakikita. Tayo ang mga walang dignidad na naapi. Ngunit sa araw na ito, gustong alisin lahat ng Panginoon Jesus. Alisin lahat itong ganitong uri ng pananaw natin sa ating buhay at sa ating sarili. Sapagkat kaya naparito si Jesucristo, kaya siya ay isinugo sapagkat isa lang ang sinasabi. Ikaw ay mahalaga, ako ay mahalaga sa mata ng Diyos na nasa kalangitan. Siya ang ating Ama. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.